Matapang po itong statement ng isang kongresista. Pero totoo, kasi pag nasa katotohanan tayo, kung totoo yung mga sinasabi natin, talagang makikitaan ka ng tapang dyan. Yun yung maganda eh. Yung pinanghuhugutan mo ng tapang ay yung katotohanan. Hindi kung sino at ano ang sinasandalan mo. Sabi niya, yung pang-abuso sa kapangyarihan dapat pinaparusahan. So dapat daw, ang punto niya dito, dapat daw ay, kasi monthsary, nagmansary na daw yung mga impeachment complaint na yan. Kaya dapat daw ay kailangang aksyon na na. One month without holding Sara accountable is giving a very bad example to other government officials. Public officials na yung pang-aabuso o yung pag-aabuso sa kapangyarihan ay dapat pinaparusahan. Totoo, dapat talagang may sapat na kaparusahan ang pang-aabuso sa kapangyarihan. At eto na nga yon. Sabi niya, eto pa yung isa na sinabi niya. Imagine you have a vice president that is a heartbeat away from the presidency. A vice president that has abused power. So the sooner na magagawa natin na ma-impeach etong si Sara Duterte nga, the sooner din daw na makakatulog ng mahimbing ang mga kababayan natin, ang taong bayan. Nakakatulog naman tayo ng mahimbing, ano ho, pero naandyan pa rin yung alalahanin. Naandyan pa rin yung pangamba na mayroong panggulo sa ating bansa. At ito nga po yung mga Duterte. Totoong mangangamba ka rin talaga. Pero between us and the Dutertes, yung mga nasa paligid ng mga Duterte, sa tingin ko, mas nakakatulog pa rin tayo ng mahimbing kesa sa kanila. Sa tingin ko, ako, mas nakakatulog ako ng mahimbing kumpara sa mga <laughs> nasa social media rin ng mga DDS. Good luck.